Ang buhay ay puno ng kwento. Mga kwentong nababalot sa misteryo. Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
Sino bang hindi nag-aabang sa Santacruzan? Ang prosesyon na umaalala sa pagkahanap ni Reyna Elena sa banal na krus ni Hesukristo. Ito ang huling parte ng selebrasyon ng Flores de Mayo. Parte na ito ng kultura ng mga Katoliko. Sa Santacruzan natin makikita ang iba't ibang kagandahan ng mga reynang kasali sa parada. Ito ang siyang nagsisilbing highlight sa buwan ng Mayo. Pero sa ating kwento ngayong gabi, ibang mga uri ng mga reyna ang kasali sa prosesyon ng Santacruzan. Ano bang kababalaghan ang hatid nila? Magandang gabi. Ako si Lady Gracia at ito ang Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
Si Maria, ampon ng isang lumang simbahan sa isang baryo. Walang kinikilalang mga magulang o kahit isang kamag-anak man lang. Sanggol pa lamang si Maria nang iwan ito sa harapan ng simbahan. Mula noon, ang simbahang iyon na ang kanyang naging tahanan. Sa pagdadalaga ni Maria, marami ang nanunukso sa kanya. Hindi kasi biniyayaan si Maria ng magandang mukha. Kaya sabi ng iba, ang kanyang masagwang itsura ang dahilan kung bakit siya tinalikuran ng kanyang mga magulang. Dahil doon palaging malungkot si Maria. Ni minsan hindi siya tumingin sa salamin, kahit siya mismo nandidiri at natatakot sa kanyang itsura. Pero kahit hindi naman maganda ang kanyang pisikal na kaanyuan, busilak naman ang kanyang kalooban. Kaya lang, para sa kanya, hindi iyon sapat para tanggapin at mahalin ka ng lahat. Mas lalo pa ngang sumasama ang loob ni Maria sa tuwing sumasapit ang buwan ng Mayo. Ang buwan kung kailan nagaganap ang Santacruzan sa kanilang baryo. Inaabangan iyon ng lahat. Parada kasi iyon ng mga magagandang dilag na napiling maging reyna. Isang parada na alam ni Maria na hindi siya pwedeng maging kabilang kahit kailan.
Ang simbahan nina Maria ang siyang nangangasiwa sa Santacruzan. Siyempre, kabilang na rin si Maria sa mga tumutulong para sa preparasyon ng inaabangang prosesyon. At dahil doon, mas lalo siyang nakakaramdam ng inggit. Lalo na kapag nakikita niyang nagsusukat ng mga magagandang gown ng mga gaganap na reyna. Panay ang titig niya sa mga reynang ito. Umaasang kahit isang gabi lang, makapalitan niya ng muka isa man sa kanila. Lalo na ang Reyna Elena. Hindi naman lingid sa kaalaman ng mga Katoliko na ang Reyna Elena ang siyang pinakamaganda sa lahat ng kasali sa parada. Siya ang nasa dulo ng prosesyon at siya ang may hawak ng krus ni Hesukristo. Alam ni Maria na hanggang pangarap lang ang pagsali niya sa parada dahil sa kanyang itsura. Hating gabi na nung lumabas si Maria mula sa kanyang kwarto. Hindi siya makatulog. Naisip niyang maglakad sa kalsada kung saan nagaganap ang prosesyon ng Santacruzan. Doon lagi pumupunta si Maria tuwing nalulungkot siya sa gabi. Nagpapanggap siyang kasali sa Santacruzan at siya ang Reyna Elena. Nasa kalagitnaan ng paglalakad si Maria nang biglang humangin ng malakas. Inakala ni Maria na ang hanging iyon ay hudyat ng paparating na malakas na ulan. Babalik na sana siya sa simbahan pero agad siyang napahinto nang makarinig siya ng tunog ng rondalya. Ito ang ginagamit tuwing Santacruzan. Pero lagpas hating gabi na nun. Sino naman ang paparada sa mga ganong oras? Nasagot nga ang katanungang iyon sa isip ni Maria. Mula sa di kalayuan kung saan naririnig ang rondalya, nakita ni Maria ang isang prosesyon. Nanlalabo man ang mga mata ni Maria noong mga oras na iyon pero naaaninag niya ang mga reynang nakasuot ng magaganda at makukulay na gown. May mga hawak na mga bulaklak.
Sa isip ni Maria, prosesyon iyon ng Santacruzan. Habang papalapit ang mga nagpuprosesyon kay Maria, lumalakas ang amoy ng mga tuyong bulaklak na hindi niya alam kung saan nagmumula. Bigla ring uminit ang ihip ng hangin. Nakakapaso sa balat. Pero wala roon ang atensyon ni Maria kundi sa mga reynang pumaparada na biglang nagbago ang anyo nang makalapit na sa kanya. Nanlamig ang buong katawan ni Maria nang makitang ang kasali sa prosesyon ng Santacruzan ay mga kalansay na pala.
Liham ng Gabi.
Hindi na nawala sa isip ni Maria ang nakitang parada ng mga kalansay. Ang daming katanungan sa kanyang isipan. Pero wala siyang masabihan sa takot na baka pagtawanan lang siya at sabihang nababaliw na. Hanggang isang araw habang kasama ni Maria ang mga miyembro ng simbahan na umaasikaso para sa magaganap na Santacruzan, meron silang napag-usapan na nagsilbing sagot sa kanyang mga katanungan. Habang nagkukwentuhan ang mga miyembro, hindi maiwasang makinig ni Maria. Pinag-uusapan nila ang kababalagahang nagaganap ilang gabi bago ang prosesyon ng Santacruzan. Ang prosesyong ito ay madalas na nagaganap tuwing hating gabi, habang maliwanag at malaki ang buwan. Ang tawag nila rito, Santacruzan ng mga reynang bungo. Ayon sa pinakamatandang miyembro, pinatay ng mga rebelde ang mga kalahok na reyna sa Santacruzan. May ilang dekada na ang nakakalipas. Maliban sa Reyna Elena. Ayon sa kwento ng mga matatanda, kinuha raw ng mga rebelde ang Reyna Elena at dinala sa kabundukan.
Kaya sa prosesyon ng mga reynang bungo, mapapansin na hindi kasali ang Reyna Elena. Doon pa lang biglang naalala ni Maria na hindi nga niya nakita ang Reyna Elena sa nasaksihan niyang parada ng mga reynang bungo nung isang gabi. May dinagdag pa nga ang isang miyembro. Ayon daw sa kanyang lola sa tuhod, kaya raw paulit-ulit na nagpoprosesyon ang mga reynang bungo ay para hanapin ang kanilang Reyna Elena. Saka pa lang daw sila titigil sa prosesyon kapag nakita na nila ang kanilang Reyna Elena. Kailangan na raw may maghawak ng krus na parte ng prosesyon at tradisyon. Ang krus na iyon ang siyang magtuturo sa mga reynang bungo sa direksyon patungo sa kabilang buhay, kung saan matagal na silang hinihintay.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Saktong 12:00 ng hating gabi, nag-aabang si Maria sa kalsada kung saan niya nakita ang prosesyon ng mga reynang bungo. Bilog ang buwan noon. Ayon sa mga kwento, iyon ang huling gabi na magpaparada ang mga ito. Nagdasal si Maria na sana ay makita niyang muli ang prosesyon. Hindi naman siya natatakot. Alam niyang hindi siya sasaktan ng mga ito. Makalipas ang ilang sandali, narinig na ni Maria ang tunog ng rondalya. Tanda na nagsimula na ang prosesyon ng mga reynang bungo. Sa hindi kalayuan, nakita na ni Maria ang mga reynang bungo. Pero laking gulat niya nang makalapit sa kanya ang mga ito. Hindi nakalansay ang mga reyna. Naging normal na tao na ang kanilang mga itsura at napakaganda pa. Sa paningin ni Maria, sila ang pinakamagandang reyna na nakita niya sa Santacruzan. Bigla ay parang nahila si Maria no sumama sa kanila.
Nasa dulo siya ng parada. Tahimik si Maria habang sumusunod at pinagmamasdan ang kagandahan ng mga kalahok na reyna. Kumikinang pa ang kanilang mga gown. Ang mga bulaklak na nakapaligid sa prosesyon, walang panama sa mga bulaklak na ginagamit ng kanilang simbahan. Hindi alam ni Maria kung saan tutungo ang prosesyon. Sumusunod na lang siya. Wala ring kumakausap sa kanya. Kaya kinuha ni Maria ang pagkakataong iyon para mangarap ng gising. Nakangiti siya. Iniisip niyang kasali siya sa Santacruzan at siya ang Reyna Elena. Nung mga oras na iyon, gandang-ganda si Maria sa isipan niya. Walang nagsasabi na hindi siya maganda. Walang nanghuhusga sa kanyang itsura. Nahinto lang ang pangangarap ni Maria nang mas lumiwanag pa ang buwan. Dahil sa liwanag na hatid ng bilog na buwan, nakita ni Maria na nagbago ang itsura ng magagandang reyna. Bumalik sila sa pagiging kalansay. Bumalik sila sa pagiging reynang bungo. Pero hindi pa rin natakot si Maria. Hindi niya pwedeng husgahan ang itsura ng mga reynang iyon dahil alam niya ang pakiramdam ng nahuhusgahan. Kahit na lumabas na ang tunay na kaanyuan ng mga reyna, hindi pa rin umalis sa parada si Maria. Pero nang makarating na sila sa paanan ng kabundukan, ang mga reyna na mismo ang huminto sa pagpaparada. Nagtaka si Maria. Hanggang sa isa-isang lumingon sa kanya ang mga reynang bungo. Napaatras si Maria. Hindi niya alam kung anong balak ng mga reynang bungo sa kanya. Hanggang sa biglang lumapit sa kanya ang Constantino, ang batang eskorte ng Reyna Elena. Inabot sa kanya ang kahoy na krus. Isang paanyaya sa kanya na siya na ang umako sa pwesto ng Reyna Elena.
Iyon ang katuparan ng pangarap ni Maria, hindi ba? Ang maging Reyna Elena ng Santacruzan. Kaya naman walang pag-aatubiling tinanggap niya ang krus na inaabot ng Constantino. At pagkatapos nun, ay ipinatong na sa kanyang ulo ang pinakamaganda at pinakamakinang na korona. Bilang simbolo na siya na ang kinikilalang bagong Reyna Elena. Siya na ang napiling magturo at gumabay sa mga reynang bungo patungo sa kabilang buhay.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.